So ayan mga ka-surprise, surprise, sure tayong isinara natin itong door. Kasi di ba karaniwan, nakakalimutan mo kung naisarado mo na ba, ganon. So ayan mga ka-surprise, surprise, maniwala po kayo sa hindi. Opo, nag-OTD po ako today. And ang goal ko lang po is to buy detergent. So, ganun po mga surprise surprise. Baka naman sabihin nyo, weird naman, bibili lang ng detergent. Um, bakit naman nag-shades pa? Kasi nga mga ka surprise surprise para 'di ba? Oo, na rin, para hindi naman boring. 'Di ba? So ganoon. So ayun, samahan niyo lang po ako mga surprise surprise. Nandito po tayo sa Airbnb and um We are heading towards the um SM mga surprise surprise. Going down. po mga ka surprise surprise and um hindi po ako pala formal, Ano na po mga ka-surprise-surprise ko ang mga tao po sa paligid is hindi naman po mga parang nagipagpormahan, ganun. Siyempre, ilulugar naman po natin, di ba? Pero ngayon, para lang talaga maiba, ganyan po tayo. Hello, good morning. Ate, yung ano, pag may dumating na lalamove o yung Lazada pala, ganun, o yung shopping, Let's say, kasi baka nakapila ako mamaya sa muna. Saan ko pwede pa iiwan? Box plus na lang, sir. Sabihin ko, box plus na lang iwan, Sige, yeah. ate. Salamat po. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Ganun po pala. Kasi before, um let's say, may darating po ng mga delivery, ganyan. Medyo na ano po tayo, na confuse <laughs> <laughs> Hindi naman nako-confuse. Siguro sabihin na lang ating nagmamadali, ganun. Kasi, let's say, Eto po kasing um, spring condominium, katabi niya lang po ang Bikutan. So, SM Bikutan. So, pwede mo pong lakarin pag may dumating kang parcel, ganoon. Pwede nyo pong lakarin. And then, five minutes lang po, nandito na po kayo. Pero yun nga po, let's say kung nakapila po tayo sa... Katulad yan, bibili po tayo ng sabon. Bibili po tayo ng detergent, mga surprise surprise. Siyempre, mas maganda na po na at least ka na, ba? Diba, pag may, may dumating kang parcel, may pwede nilang iwan somewhere, gano'n. So, ayun po. Yun po yung tip sa mga mag stay po dito. Ganun lang po ang gagawin natin. Ayun po. Ayun po yung view dito sa labas. sa Tower 1 po tayo. And what happened here? So, ayan po. Ang lakas maka ano po nitong shades natin mga surprise surprise. Ang lakas pong maka tawag dito. Maka star strap na Ay, hindi na matalo. Ayan, it's going down. Hmm. So medyo mas maganda po yung elevator dito. Kasi po nakita niyo naman to itong mga uh, what do you call this walls. Ano na po siya? What do you call this? May design na po ang light doon sa Tower 3, wala pa po. Parang plain lang kung ganyan doon, 'di ba? Plain na ganyan. Dito may pa-design na kung ganyan. Para tingnan kung Dito sa isang So yun po na daanan na po natin dati ito um, car park going to SM Kutan So yun po ang ating yun po ang ating uh, excited na mga surprise surprise. Bukod po sa ating shades, bukod po sa ating hair, lahat-lahat na mga surprise surprise. Ayun po. Hi kuya, good morning. After ito na pala mga surprise. Right, right. Ayan. Meron kaya magkakaalam mga ka-surprise surprise, surprise na bibili ako ng sabon. Nabibili tayo ng detergent, di ba? Ito na yung sari-sari store natin dito mga ka-surprise surprise. So ayan. Hello, good afternoon. Di ba yung sari-sari store po natin dito is building. Hindi yung basta sisilip ka lang doon sa <laughs> Kasi siguro kaya nga pwede na tayo pala umuuti din ng ganito ano na magsha-shades tayo kasi hindi naman yung tipong ang sari-sari story natin is yung tipong sisilip ka lang doon sa ganun, pabili po, ganun, di ba? May paganyan so okay na po 'yan. So, na-miss po ba si Red Teddy Bear? Ayun po siya. Talagang narilib po ako mga ka-surprise-surprise surprise dun sa kwento ni ate, ni ating guard na Yun nga kasi diba na, na, nasabi ko naman na narinig nyo rin naman na from the start ng video na Before, pag may tumawag na parcel gano'n, lalakarin ko pa magmamadali tayong babalik dun Pero ngayon, pe, pwede na palang iwan somewhere gano'n so Pak na pak po tayo dyan mga ka-surprise-surprise surprise. So ayan, meron pa rin po silang mga pa-holiday uh, lights, hindi pa po nila inaalis yan. But I think in a few days aalisin na rin po nila yan. <laughs> Nakakanta na mo ba tayo mga ka-surprise-surprise? Surprise? Nakalimutan ko na kung may copyright pa ito Itong SM Supermall Hindi ko alam kung may copyright po yan Pero piling ko wala Kasi kung meron siguro natandaan ko na Ayan mga ka-surprise-surprise surprise, Nandito pa rin po Ayan, nandiyan pa rin po sila. Ah, nawala na po yung mga santa. Ang natira na lang po is itong mga lights. So, ayun. So, ganito po yung kasi. <laughs> <laughs> Sorry. mga ka-surprise surprise sa mga first time po ka-nood nito sa mga first time viewers po natin ililibot ko na po kayo sa food court dito sa SM Bigutan Ayan. kasi maganda po yung food court nila dito maliit lang po pero they got it all for you mga ka-surprise surprise ayan So ayan ang mga So yun, maliit lang po talaga itong um, food court dito mga ka surprise surprise Pero maganda po siya. Ganyan, convenient pong maupo. And yun mga ka surprise surprise di ba experience natin? Recently lang po, nakakita po tayo ng food court sa, I think it's in SM North. Kababagong open, and nakita natin yung future ng mga food court ngayon. Ayan po. Nakita natin yung future ng mga food court ngayon kasi ito matagal na po pero yung nakita ko pong latest is meron na pong mga high-end na mga what do you call this fast food sa mga food court which a uh, simple meal would cost you around 350 pesos that is equivalent to around 10 dollars something like that <laughs> So, bababa na po tayo to, uh, to the supermarket. Ayan. Sa supermarket po tayo mga surprise surprise. And ayan, mas so, surprise po tayo kung ano meron So ayan po. Meron pa rin po silang holiday uh, spirit dito mga ka-surprise surprise ayan. Mga ka-surprise surprise, surprise try natin pumunta sa ano. Ito na po yung hypermarket ayan. 11 minutes pa lang naman po mga ka-surprise surprise. surprise. Itry na po natin pumasok dun sa loob ng hypermarket I-try po natin mag price check Pero yun nga po, huwag po tayong magugulat kung may mag-stop po sa atin Kasi nga po, bawal naman talaga I mean, sa iba ha, ewan ko dito Ganun, ganun po yung mga ka-surprise-surprise Ayan, so may guard So kunyari nagmo-mobile legends lang tayo, ganyan mobile mobile legends ganun so ayan mag price -check na tayo mga ka surprise surprise today is um, ano nga mga ka surprise surprise ah? today is or this month is January of 2025 and uh, hindi pa po natin alam ang conversion ng dollar pero ayan po um, for this uh, gardenia bread ayan 85 pesos and um, ayun mga ka surprise surprise for this shiitake mushroom ayan ito yung favorite natin mga ka surprise surprise Ayan. Yum, sarap, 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 sarap. <laughs> Ayan. Isang ano nga, isang selfie nga kasama ang mga mushrooms. Ayan, mga ka-surprise, surprise, diba? Ang sarap ng mushrooms na ito. Ayan. Ito, malaking ano, shimeji pa ba ito? Parang hindi na, ano. Ayan o. Oh. Parang iba na mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ano to? Guwan's Mushroom. Gourmet. Ayan. Yep. What else? Ito. Parang, ah, ito. Nakita na natin itong Shimeji na to. Ayan. So ganun po. Ang price po nitong mga ganyan is ayan for this. Enoki mushroom ayan. For the kimchi. Ayan, ito yung kimchi nila, mga surprise surprise. Ayan, So ayun na nga mga ka surprise surprise. Um, naka 15 minutes na po tayo and then puputulin na po natin itong video kasi nasa poultry section na po tayo. Ayan fresh na fresh po ito oh, tinanong mo. Puputulin ko na po yung video mga surprise surprise.